Ano, magpagawa pa ng juice. Masarap ba yung papaya?
Depende.
Parang, ano tayong dessert? Hindi na.
Ito.
Nakakaumay sa taas pag maghapon ka nandun.
Babalik kami mamaya sa kwarto.
Ay, Tapusin niyo na yun.
Kailangan natin.
Hindi matatahimik ang hindi niya nakita yung dress niya.
Dress ba yun na Filipiniana?
Ah, parang basta buo yun. Hindi matatahimik.
Tapos anong design?
Hindi ko alam sa kanya. Basta may pula doon. Yun ang naalala ko. Tapos ano yan?
Flower ba yung pula?
Tapos nag-aano siya, nag-anxiety siya.
Parang